Saan kayo nakabalita ng langgam na namatay ng gutom? Wala. Ano? May mga ibon na tumitimbang ng isang kilo. Alam niyo yon? Pagdating ng panahon wala na silang makain, magmamigrate sila. Ano ho? Yung timbang nilang isang kilo, kuminsan nagiging one half kilo or one fourth of a kilo. Payat na payat sila. Magmamigrate sila kasi magyeyelo na ron, wala sila makakain. Magmamigrate sila. Ha? Alin ang mas masarap lumipad kung ikaw ang ibon? Payat ka o mataba? Kaya bago sila mag- mag-migrate, payat na muna sila ng konti. At yung natitira pa nilang lakas, gagamitin nila sa pagkumpay. Magmamigrate sila. Ayun. Pagdating nila doon sa lugar na yon, tataba sila uli. Walang ibong namatay ng gutom. Ganon ang sabi ng Biblia.